Hindi mamamagitan ng mga sundalo sa pulitika. Tiniyak po yan ng AFP chief sa gitna ng maanghang na palitan ng pahayag ng mga namumuno sa ating bansa. Saksi, si Mav Gonzales.
Sa gitna ng umiinit na tensyon sa pulitika sa bansa, tumugon ang liderato ng AFP sa anilay mga panawagang mamagitan sila.
May panawagan na mag-intervene ang Armed Forces of the Philippines sa nangyayari sa ating politika ngayon dito sa ating bayan. But hindi po natin trabaho yon. Yung mga nakaraang mga military adventurism ay hindi na po pwede ngayon yon, no? That is why we will not take the law into our own hands. We will remain professional.
Kinikilala raw ng AFP ang karapatan ng sinuman na magkaroon ng opinyon sa pulitika. Pero hindi pwedeng maghayag nito, pati ng reklamo laban sa gobyerno ang sundalong nasa serbisyo.
I reminded them of the vow that we took. Kung gagawin po natin yung kagustuhan ng ibang mga nananawagan po sa Armed Forces of the Philippines, kawawa naman po yung ating bansa, no? At ang matutuwa dito ay yung mga ibang bansa na gustong sumakop or kumontrol sa atin.
Tiniyak din ng AFP na walang nag-aalburoto sa kanilang hanay.
Only one question, Mr. Chair.
Yes, Senator Estrada.
General Larida, meron bang mga grumbling sa military ngayon because of the recent events?
100% none, sir.
Okay, very good. You have to be loyal to the Constitution, correct?
Yes, sir.
Kamakailan lang binanggit ni Vice President Sara Duterte patungkol sa pamilya Marcos ang pagpatay kay dating Senador Ninoy Aquino.
Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr.
Sumagot dito ang apo ni Ninoy.
Sana tigilan nyo yan para sa bayan, di ba? Parang huwag kayong manggulo kasi naghihirap na talaga yung mga Pilipino.
Sabi pa niya,
Ang turing ko sa mga Duterte, sa mga Marcos, pareho silang ulo, dalawang ulo sila ng parehong halimaw. Ang basa ko po, dalawa po silang nagpapahirap sa bayan na marami silang pinatay nung panahon ni Marcos Sr., nung panahon ni Duterte.
Natanong tungkol dito si VP Sara.
Huwag na tayong mag-comment sa mga apo. Oo. Kasi natural sa mga anak at apo ang affinity sa mga magulang at sa grandparents. So, huwag na natin sagutin yan.
Ang Arsobispo ng Maynila nanawagan ng mga panalangin para manaig ang pagiging mahinahon at nang hindi mahati ang bansa ng mga isyu sa politika at personal na interes. Naway pakinggan daw ng mga namumuno ang isa't isa at sama-samang kumilos para sa ikabubuti ng bansa. Ang mga ingay sa politika hindi raw makaaapekto sa ekonomiya at pamumuhunan sa bansa ayon sa Finance Department. Lalo't ayon sa isang credit rating agency, positibo ang outlook para sa Pilipinas.
So, kunyari, parang tao, di ba? Kunyari, pagka mag-apply ka ng credit card o ng loan, tinitingnan yung credit mo. Actually, mas malaki yung confidence sa atin ng mga credit rating agencies. Makakautang tayo ng mas mababang interest rates.
Naipakita raw natin sa mga investor na katiwa-tiwalang pamuhunan ng ating bansa.
Parang kumbaga, kaya tayo merong positive outlook from S&P is because may track record na tayo na nagagawa natin to. Kahit ano pa ang political noise.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.